Ang Bubble Adventure ni Ernie. Noong unang panahon, may isang maliit na oso na ang pangalan ay Ernie. Mahilig siyang maglaro sa labas, gumugulong sa damuhan, lumulundag sa mapuputik na puddles at umaakyat sa mga puno. Pero may isang bagay na hindi niya gusto: ang maligo. "Oso ako. Hindi kailangan ng oso ng paligo," sabi ni Ernie. Isang araw, sobrang saya ng laro ni Ernie, kaya't nabalot ng putik, dahon at ilang sanga ang kanyang balahibo. Habang pauwi siya, tinakpan ng ibang hayop ang kanilang mga ilong. "Naku! Ano ang amoy na yon?" Tanong ni Sally, ang ardilya. "Ako yan. Amoy pakikipagsapalaran," sagot ni Ernie na may pagmamalaki. Pero pag-uwi niya, napakunot ang ilong ni Mama Bear. "Ernie, kailangan mong maligo." Napasimangot si Ernie, pero nakakainip ang maligo. Ngumiti si Mama Bear. "Hindi kapag ito ay isang bubble adventure. Halika, ipapakita ko sa'yo." Pinuno niya ang batya ng maligamgam na tubig at mga bula na parang maliliit na bundok. Binigyan niya si Ernie ng maliit na laruan na bangka at isang dilaw na rubber duck. Dahan-dahang inilubog ni Ernie ang kanyang paa sa tubig at napatawa. Ang sarap ng pakiramdam habang siya ay naglalaro at nagsasplash. Inisip niya na siya ay naglalayag sa dagat ng mga bula, lumalaban sa mga soap pirates at sumisisid para sa kayamanang nakatago. Unti-unting nawala ang dumi at putik at naging malambot, mabango at malinis ang kanyang balahibo, amoy sariwang pulot. Pagkatapos ng paligo, sabi niya, "Wow, pakiramdam ko ay parang bagong-bago. Ako ngoso." Niyakap siya ni Mama Bear. "Kita mo, yung paliligo ay nakakatulong para manatiling malinis, malusog at mabango. At pwede pa itong maging masaya." Mula noon, minahal ni Ernie ang kanyang Bubble Adventures. Alam niya na ang pagligo ay hindi lang para sa kalinisan, ito rin ay tungkol sa pakiramdam ng pagiging maginhawa, malusog at masaya. At tuwing matatapos siya sa paliligo, sasabihin niya, "Ahoy, handa na si Kapitan Ernie sa kanyang susunod na pakikipagsapalaran." Wakas.
Maraming salamat sa pakikinig. Kung gusto ninyong makarinig pa ng hit pang kwento, mag subscribe lang.